Isang tao na malapit sa iyo ay nahaharap sa mga hamon sa pagsubok na magpatuloy, nahihirapan sa mga pagdududa tungkol sa kanilang mga pagpili at kung bakit pinayagan ninyong mawala ang ugnayan. Ang mga anghel ay nagtatanong, bakit hindi niyo pinanatili ang espesyal na koneksyon na ito? Noong panahon na ang presensya ng isa't isa ay ang pinakamahalaga, kayo ay lubos na nakatuon sa isang pag-ibig na napakalalim at kapwa, na tila ito ang sentro ng universo. Nagtatag kayo ng isang malalim na ugnayan, pinatatag ng isang malinaw na kimika, at isang buhay na koneksyon na naglalabas ng halos nahahawakang enerhiya. Ang pagsasamang ito ay napakalakas at malinaw na nararamdaman ng lahat sa paligid, maging malalapit na kaibigan o simpleng kakilala, ang tindi at katapatan ng inyong ugnayan. Ang mga taong nakakakilala sa inyo ay kitang-kita kung gaano ka-espesyal ang relasyong ito, sinusuportahan nila ito ng walang alinlangan, kinikilala ito bilang isang bihirang at mahalagang bagay, isang tunay na halimbawa ng pag-ibig at koneksyon na, sa kasamaang palad, ay napakahirap matagpuan sa kasalukuyang mundo. Nagbahagi kayo ng mga sandali ng purong kaligayahan, kung saan tila humihinto ang oras at wala nang mahalaga kundi ang pag-ibig na nararamdaman niyo para sa isa't isa. Bawat tingin, bawat kilos, bawat salita, ay puno ng tunay na pagmamahal na tumatagos sa puso ng bawat isa. Para bang ang mismong universo ay nagkakaisa upang panatilihin kayong magkasama, pinapalakas ang relasyong ito sa bawat araw na lumilipas. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, nagsimulang magpakita ang buhay ng mga hamon at balakid, sinusubok ang lakas ng napakahalagang ugnayang ito. Nagsimulang lumitaw ang mga pagdududa, nag-ipon ang mga hindi pagkakaunawaan, at bigla na lamang, ang tila hindi matitinag na ugnayan ay nagsimulang maglaho. Ang komunikasyon, na dati napakadaloy at natural, ay naging mas mahirap, at nagsimulang lumaki ang emosyonal na distansya. Kahit na ang pag-ibig ay naroon pa rin, pinayagan niyong ang mga pangyayari sa buhay ay maglayo sa inyo, nakakalimutan ang napakalaking halaga ng koneksyon na minsang nagbuklod sa inyo. Isang tanong ang lumilitaw, bakit hindi kayo lumaban ng higit para sa pag-ibig na ito? Bakit pinayagan niyong ang rutina, ang mga alalahanin, at ang mga pang-araw-araw na hamon ay maging mas mahalaga kaysa sa damdaming nagbuklod sa inyo? Kayo ay parang Venus at Marte, dalawang celestial na entidad sa perpektong harmonya, bawat isa ipinapatingkad at pinapalakas ang pinakamahusay na katangian ng isa't isa. Magkasama, kayo ay naglalabas ng isang liwanag na lumalampas sa simpleng pisikal na pag-iral, isang kislap na tumatagos hindi lamang sa mga pisikal na naroroon, kundi pati na rin sa mga kaluluwa at puso ng mga may pagkakataong masaksihan ang pag-ibig na ito. Ang ganitong uri ng koneksyon na inyong ibinahagi ay napakabihira sa kasalukuyang panahon, isang panahon kung saan maraming relasyon ang kulang sa ganitong emosyonal na lalim at tunay na katapatan. Ito ay isang relasyon na lumampas sa mga karaniwang pamantayan, kung saan ang atraksyon ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin emosyonal at espiritual.
Kayo ay nagkultiba ng isang pag-ibig na sabay na masidhi at malalim, na may mga ugat na umaabot ng higit pa sa nakikita, tumatagos sa pinakamalalim na aspeto ng inyong mga pag-iral. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang naglarawan sa inyo, kundi nagsilbi rin bilang isang ilaw para sa iba, ipinapakita kung ano ang posible kapag ang dalawang kaluluwa ay nagkita at nagkonekta sa isang napakabihirang antas. Sa bawat pagkikita, bawat sandaling ibinahagi, bawat palitan ng tingin, pinapalakas ninyo ang natatanging at hindi matitinag na ugnayang ito. Ang pag-ibig niyo ay isang bagay na hindi nakikita araw-araw, isang bagay na lumalampas sa mga hadlang ng oras at espasyo, isang bagay na tumatagos sa esensya ng tunay na pagmamahal at pagiging minamahal. Kayo ay kumpleto sa isa't isa sa isang napakaharmonya at natural na paraan na tila kayo ay ginawa para sa isa't isa, tulad ng dalawang kalahati ng isang buo. Ang taong ito, na minsang napakahalaga sa iyong buhay, tulad ng isang kaluluwa, ay patuloy na nag-iiwan ng bakas sa iyong isipan at puso, kahit na matapos ang maraming taon. Ang alaala niya ay madalas na lumilitaw sa iyong mga pang-araw-araw na pag-iisip at, paminsan-minsan, pumapasok sa iyong mga panaginip, nagdudulot ng isang agos ng mga alaala at matinding emosyon na tumatagos sa loob mo. Ang mga alaala na ito ay nagbubunga ng isang pangunahing at nakakabagabag na tanong, paano maaaring mawala ang isang napakalalim na koneksyon? Ang tanong na ito ay hindi lamang umuugong sa iyong isipan, kundi pati na rin sa mga puso ng mga anghel, na nagtatanong kung paano maaaring maglaho ang isang tunay at masidhing pag-ibig sa pagitan niyo. Nakikita ng taong ito ang lakas at determinasyon na ipinakita mo sa muling pagbangon, sa pagtransform ng sakit sa aral at ang mga pagkawala sa mga motibasyon upang magpatuloy. Kinikilala niya ang kislap sa iyong mga mata, ang bagong kumpiyansa sa iyong mga kilos, at ang tagumpay na ngayon ay iyong pinapakita. Para sa kanya, isang misteryo kung paano mo nagawang muling buuin ang iyong sarili ng napakahusay, na para bang nakahanap ka ng bagong pinagmumulan ng enerhiya at layunin. At, kahit na sa malayo, nararamdaman niya ang isang halo ng paghanga at pangungulila, naaalala ang mga sandaling ibinahagi at ang mga pangakong minsang ginawa. Ang ugnayan sa pagitan niyo ay isang bagay na lumalampas sa oras at espasyo. Hindi mahalaga kung gaano karaming taon ang lumipas, o gaano karaming bagong karanasan ang inyong natamo, ang alaala ng pag-ibig na iyon ay patuloy na umaalingawngaw sa inyong mga puso. May isang partikular na mahika sa koneksyong ito, isang uri ng mutual at intuitive na pag-unawa na hindi nyo natatagpuan sa iba. Ang espesyal na koneksyon na ito ay parang isang hindi nakikitang sinulid na patuloy na nag-uugnay sa inyong mga kapalaran, na nakakaimpluwensya sa inyong mga pagpili at landas sa mga paraang madalas hindi nyo napapansin. Ang pag-ibig na ito, bagaman hindi na naroroon sa pang-araw-araw na buhay, ay patuloy na may malakas na impluwensya sa inyong mga buhay.
Ito ay nagpapakita sa maliliit na detalye, sa mga alaala na biglaang lumilitaw, at sa mga emosyon na sumisibol sa mga hindi inaasahang sandali. Ito ay isang palaging presensya, kahit na tahimik, na nagpapaalala sa inyo ng minsang inyong pinagsaluhan. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang isang alaala ng nakaraan, kundi isang buhay na puwersa na patuloy na humuhubog sa kung sino kayo at kung paano kayo nakikipag-ugnayan sa mundo sa paligid niyo. Kayo ay mga taong iba na ngayon, may mga bagong responsibilidad at bagong pag-ibig. Gayunpaman, ang lalim ng inyong naranasan ng magkasama ay isang bahagi na hindi maihihiwalay ng inyong mga personal na kwento. Bawat isa sa inyo ay nagdadala ng mga aral na natutunan, mga sandali ng kaligayahan at sakit, at ang katiyakan na kayo ay nakaranas ng isang bagay na pambihira. Ang pag-ibig na ito ay isang tanda, isang sanggunian na nagliliwanag sa inyong mga landas, kahit na kayo ay sumusunod sa magkahiwalay na mga daan. Bawat individual sa mundong ito ay bahagi ng mga natatanging espiritual na kontrata na nag-uugnay sa atin sa mga taong napaka-espesyal, yaong mga nakakaunawa sa ating mga esensya ng mas malalim kaysa sa sinuman. Ang taong ito ay umaangkop sa papel na yon sa iyong buhay. Siya ay nakakakilala sa iyo ng mas malapit at kumpleto kaysa sa sinumang iba pa. Ang natatanging ugnayang ito ay nagbubunga ng isang mahalagang tanong, paano mo talaga nakikita ang taong ito? Siya ba ay iyong kaibigan, kasintahan, kapatid, o asawa? Sa kabila ng hindi tiyak na kalikasan ng relasyong ito, pareho kayong nakadarama ng malalim na pagnanais na muling buhayin ang dating koneksyon, kahit na ang eksaktong kahulugan sa likod ng pagbabagong ito ay nananatiling balot sa misteryo. Posible na kayong dalawa, bilang mga kaluluwa, ay nakatakdang maranasan ang isang uri ng koneksyon na lumalampas sa simpleng pisikal na aspeto ng kasal at buhay pamilya. Maaaring kayo ay isa sa mga bihirang kaso kung saan ang tadhana ay tinatawag kayong lampasan ang mga limitasyon ng tatlong dimensional na pag-iral na nagkakaisa sa isang mas mataas na layunin na maaaring kabilangan ng isang proyektong makatao, artistiko, o propesyonal. Marahil kayo ay nakatakdang makamit ang isang bagay na makabuluhan ng magkasama, isang bagay na maaari lamang makamtan sa pamamagitan ng pagsasama ng inyong mga espiritual at emosyonal na lakas. Ang misyon na ito ay maaaring isang pagpapahayag ng pag-ibig at pag-unawa na mayroon kayo para sa isa't isa, na nagre-reflekta sa mga aksyon na makikinabang hindi lamang sa inyo, kundi pati na rin sa sangkatauhan bilang kabuuan. Nagbahagi kayo ng isang matinding kimika, isa sa mga bihirang koneksyon na maliwanag na nagliliwanag, na nagpapaliwanag sa lahat ng nasa paligid ng katapatan at lalim ng mga emosyon na inyong pinagsaluhan. Sa paglipas ng panahon, ang ugnayang ito ay hindi lamang nagpatuloy, kundi maaaring nagbago, umunlad marahil sa isang mas makabuluhang layunin.
Mahalaga na kilalanin na, anuman ang landas na inyong pipiliin ngayon, ang mga alaala ng taong ito tungkol sa iyo ay nananatiling nakatago sa isang espesyal na lugar sa kanyang puso. Ang mga alaala na ito ay mga kayamanang hindi natitinag, hindi apektado ng mga kapritso ng pisikal na realidad, na minsan ay tila puno ng mga alitan, selos, o kahit ng masakit na paghihiwalay. Ang mga emosyon na ito ay mga simpleng pagpapakita ng mas mababang ego, na sinusubukang ilihis tayo mula sa kung ano ang tunay na mahalaga. Gayunpaman, sa isang mas malalim na antas, sa isang lugar kung saan nagkikita at nagkakakilala ang mga kaluluwa, ang katotohanan ng inyong pinagsaluhan at patuloy na pinagsasaluhan ay kilala at nararamdaman. Hindi maikakaila ang realidad ng pag-ibig na ito. Ang walang kondisyong pag-ibig, ang bihirang damdaming ito, ay ang kalikasan ng ugnayang mayroon kayo, dalisay, malalim, at ganap na totoo. Sa kontekstong ito, mahalaga na maglaan ka ng sandali para sa malalim na pagninilay tungkol sa iyong kasalukuyang relasyon, maging ito man ay sa isang matagal ng kasosyo, isang asawa, o isang taong kamakailan lamang nagising ang iyong interes sa pag-ibig. Tanungin mo ang iyong sarili ng tapat, ito ba ang taong nais mong makasama sa bawat araw ng iyong buhay, tumanda kasama siya, at ibahagi ang bawat karanasan hanggang sa katapusan ng iyong mga araw? Kung ang sagot sa tanong na ito ay hindi malinaw at walang pag-aalinlangan na oo, marahil ay panahon na upang muling isaalang-alang at balikan ang koneksyon mula sa nakaraan na patuloy na umaalingawngaw ng may tindi sa iyong kaluluwa. Ang iyong mga anghel ay nagmumungkahi na hayaan mong maramdaman ng malalim, ng walang takot o paghatol, at magtiwala sa karunungan ng iyong puso. Ang karunungang ito ay maaaring makatulong sa iyo na makilala ang pagitan ng pansamantala at ng walang hanggan, sa pagitan ng mga pansamantalang kagustuhan at ng mga pangangailangan ng iyong kaluluwa. Magnilay sa mga sandaling tunay kang nakaramdam ng buhay at kumpleto. Ang mga sandaling ito ay mahalagang mga pahiwatig tungkol sa kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Maaaring ipahiwatig ng mga ito na ang koneksyon mula sa nakaraan, na patuloy na umaalingawngaw sa iyong pagkatao, ay hindi lamang isang alaala, kundi isang tawag para sa isang mas malaki pang bagay. Marahil ito ay isang paanyaya upang muling suriin ang iyong mga pagpili at isaalang-alang ang posibilidad ng muling pagkikita, hindi kinakailangang pisikal, kundi espiritual at emosyonal. Habang iniisip mo ang mga tanong na ito, tandaan na ang tunay na pag-ibig ay matatag at kayang lampasan ang anumang balakid. Hindi ito nawawala sa paglipas ng panahon, kundi lumalakas at lumalalim. Ang pag-ibig na ito na iyong pinagsaluhan at patuloy na nararamdaman ay isang patunay ng walang hanggang kakayahan ng puso ng tao na magmahal at mahalin. Ito ay isang palaging paalala na, sa kabila ng mga pagsubok at hamon, ang tunay na pag-ibig ay palaging nakakahanap ng paraan upang magpakita at mamulaklak.
Ang mga koneksyon na ito ang humuhubog at nagbabago sa atin, tinutulungan tayong mas maunawaan kung sino tayo at kung ano talaga ang hinahanap natin sa buhay. Ipinapakita nila sa atin ang lalim at kagandahan ng tunay na pag-ibig, yaong lumalampas sa oras at espasyo. Sa pagninilay sa mga karanasang ito, mahalagang kilalanin ang pangmatagalang epekto na maaaring magkaroon ng isang kaluluwa sa ating paglalakbay. Kahit na lumipas na ang panahon at nagbago na ang mga kalagayan, ang esensya ng koneksyon na ito ay nananatiling buhay, naghihintay ng pagkakataon upang muling magpakita. Tanungin mo ang iyong sarili kung ano talaga ang nais mo para sa hinaharap. Ang mga kasalukuyang relasyon ba ay natutugunan ang iyong mga emosyonal at espiritual na pangangailangan? O may isang lumang apoy, isang pag-ibig mula sa nakaraan, na patuloy na umaalingawngaw sa iyong puso? Kung may positibong sagot, marahil ay panahon na upang isaalang-alang ang posibilidad ng muling pag-alab ng pag-ibig na ito, ng muling pagtuklas sa mahika at lalim ng koneksyon na ito na hindi kailanman tuluyang nawala. Ang iyong mga anghel ay palaging naroroon upang magbigay ng gabay at suporta sa paglalakbay na ito. Iminumungkahi nila na pakinggan mo ang iyong intuisyon at sundin ang mga senyales ng universo. Bawat hakbang ng paglalakbay na ito ay isang pagkakataon para sa paglago at sariling pagtuklas, isang pagkakataon upang muling kumonekta sa iyong esensya at sa tunay na pag-ibig na iyong pinagsaluhan sa kaluluwang ito. Habang iniisip mo ang mga tanong na ito, tandaan na ang tunay na pag-ibig ay matatag at kayang lampasan ang anumang hamon. Hindi ito nawawala sa paglipas ng panahon, kundi lumalakas at lumalalim. Ang pag-ibig na ito na iyong pinagsaluhan at patuloy na nararamdaman ay isang patunay ng walang hanggang kakayahan ng puso ng tao na magmahal at mahalin. Ito ay isang palaging paalala na, sa kabila ng mga pagsubok at hamon, ang tunay na pag-ibig ay palaging nakakahanap ng paraan upang magpakita at mamulaklak. Hayaan mong ang mga salitang ito ay umalingawngaw sa iyong isipan at tumagos ng malalim sa iyong puso. Tandaan na ikaw ay lubos na minamahal at maingat na pinoprotektahan ng universo, isang hindi nakikitang balabal ng pag-ibig at seguridad na bumabalot sa iyo sa bawat sandali. Bawat salita, bawat pag-iisip, ay dapat magsilbing isang palaging paalala ng iyong hindi matitinag na koneksyon sa kosmos, isang koneksyon na nagpapakain at sumusuporta sa iyong kaluluwa.